Allah, tatlong piraso.
Tatlong, tatlong piraso na naman.
Tatlong piraso mga kaibigan. Tatlo. Yun, dali na mga kaibigan.
Ito pa kaibigan.
Ah, ah mga kaibigan.
Kaibigan. Ito naman ang kaibigan.
Dalawang piraso na naman mga kaibigan.
Pila tanan nimo ha dong?
Yan, kape na tayo mga kaibigan. Nandito na pala tayo sa sa laot.
Mga kaibigan, unang bira.
Kasama ko pala yung dalawang master mga kaibigan. Nagkape-kape tayo. Yan o. Oh. Ah, bakit titimtap pala tayo mga kaibigan. Yan, nakadali yung isang master. Ang master. Laki.
Dali.
Ayun.
Unang bira mga kaibigan.
Unang bira, unang sampa.
Sampa namin. Mga kaibigan. Oh.
Agay, drako,
Ayun.
Ito kaibigan.
kabuk.
Ah, dalawa agad ni master.
Ano pa isa? Hmm.
Ah, kaya pala master yan mga kaibigan.
Ba talaga mga master talaga?
Malangsa talaga.
Yung kamot, master.
<laughs> Ah, kapunit-punit na yung ano mga kaibigan. Short. Magiging paningkamot.
Hanap buhay mga kaibigan.
Ah.
Sobrang hirap na ng buhay kaibigan. Tignan mo kaibigan.
Ayay kaibigan, murag
Punit tuloy. <laughs> Dalawa.
Oh,
Dalawa.
murag mag
kaibigan. Ito
La,
ala.
kaibigan.
naputol.
Naputol. Hinahap-hapot kaibigan.
Tatlo.
Oh.
Lagi, tatlo mo na yan kaibigan.
Mga kaibigan,
Ah.
O ingon kaibigan.
parang magandang spot ito kaibigan ngayon.
Kaibigan, oh.
Parang,
Ulo-ulo lang nakabilin ang katawan.
parang mayroong sinyalis to.
Kailangan. Yan, dali na naman.
Dali na naman mga kaibigan.
Dito kaibigan.
Oh, ayan, kahuli rin isang master mga kaibigan.
Ito kaibigan. Dalawang piraso pala kaibigan.
Dalawang piraso.
Kala ko isa lang. Pa. Oo.
Hmm. Grabe, yun. Bila.
Yun kaibigan.
Yun.
Kasabay na.
Hmm.
Yan.
Kabilaan, dali na naman. Yun.
Talaga. Master.
Ah, dami na. Bilis na kadami ni master mga kaibigan. Kape. Ah, hindi na nahigop oh. Naglamig na yung kape.
Naglamig na yung kape kaibigan. Dahil. Isang piraso lang kaibigan.
Yun. Laki. Barako.
Barako kaibigan.
Kalangsa-langsa na kaibigan.
Lasa-lasa na kaibigan.
Ah. Kape ka muna kaibigan.
May na kaibigan. Kay kumain pa.
<laughs> Ah, pinawisan na si kaibigan mga kaibigan. Yan yung kain, yung pagpawisan ko talaga.
Dalawang piraso lang pala kaibigan.
Yun. Nakawala yung isa pala kaibigan, no? Sayang.
Kaibigan.
Ah, tatlo sana pala yan dapat. Pahinga mo na kaibigan.
May na kaibigan.
Ha?
Di makapahinga kaibigan. Kay kinakain.
Kabilaan man yan kaibigan.
Bigas, bigas na.
Wala na kaibigan. Boundary na to kaibigan. Ito kaibigan.
Ta.
Ito pa kaibigan.
Ta.
Ito pa kaibigan.
Allah, tatlong piraso.
Tatlong piraso kaibigan.
Grabe talaga. <laughs> Langsa, ang dami na naman oh. Sa kabila pa. Kabilaan niyo sa kanya mga kaibigan oh. Malangsa. Ngayon kaibigan, parang ikaw na lang ang kinainan kaibigan ah.
Kaibigan, na paano lang sa pamain kaibigan.
Master talaga.
Piraso lang pala kaibigan, nakawala yung isa.
Yun.
Ito, kaibigan.
Laki mga kaibigan oh.
Barako.
Ah, dali na naman.
Naman kaibigan.
Ah, grabe. Lupit talaga ni Master. Dali na naman.
Ito, kaibigan.
Walang stop-stop yung kain kaibigan. Hindi natin na-videohan yung iba mga kaibigan dahil naghahila rin tayo.
Di mabidyohan kaibigan kay
Hmm, yan oh.
makain masyado yung barako ngayon. Sa spot.
Ah, dami ng huli.
Maganda yung spot namin ngayon.
Kabila na naman kaibigan ah.
Kaibigan. Isang piraso lang pala kaibigan.
Ah, kabilaan. Kabila na naman kaibigan.
Yan.
Ah, grabe ka talaga kaibigan.
Ay, tapan talaga to kaibigan. Natsambahan lang sa Taiwan-Taiwan bago.
Boundary na kaibigan.
Boundary na. Boundary na kaibigan. Ay, magtuloy-tuloy lang to kaibigan. Hanggang umaga ay makabili tayo ng dalawang sakong bigas dito.
Oh.
Kaibigan. Tatlong piraso kaibigan. Ito pa kaibigan.
Ah. Ah.
Nagkalangsa-langsa na kaibigan. <laughs>
Langsa-langsa na. Langsa-langsa. Dali na naman.
Dali na kaibigan. Isang piraso lang. Kaibigan.
Ayun, sa piraso. Yun, dali mga kaibigan. Yan, sabay kami ni Master. Hindi natin mabidyo sa kanya dahil nagkahila tayo dito.
Kaibigan. Dalawang piraso.
Kaibigan.
Hmm, dalawa piraso kay Master.
Ito kaibigan.
Oh, nakadali rin sa likod ko si Master mga kaibigan. Bali tatlo kami. Yan.
Padamihan na lang ito ng bira kaibigan.
Hmm, ang haba. Pahinga naman tayo mga kaibigan.
Ya.
Hmm?
Dali na naman mga kaibigan.
Diba? Hindi pa rin padre ko. Hindi na mahigop yung kape kaibigan. <laughs> Di ba? Kape ba?
Ngamig na.
Eh, sabot. Nasa siguro yung daan eh.
Ah, dalawang piraso mga kaibigan.
Piraso kaibigan.
Un, dahil sa master mga kaibigan. Isa.
Piraso na naman.
Dalawa.
Tatlong piraso na naman kaibigan.
Tatlo. Ah, grabe master. Yan. Dali naman mga kaibigan. Kilid mga kaibigan ng kamera. Hmm, dalawang piraso mga kaibigan.
Tanggal pa kaibigan. Ulo. Ya.
Dalawang piraso.
Kaya kita ng Korea panlang ba. Kaibigan, ulo na naman ang tinang kaibigan.
Aroy. Yun, dali naman mga kaibigan. Kabilaan. Ganti rin tayo paminsan-minsan mga kaibigan. Hmm.
Ah, kalansa-lansa naman ang kaibigan.
Oh! Un, dalawang piraso na naman mga kaibigan. Langsa-langsa na.
Kalansa-lansa na.
Lakas ng kutsilyo.
Ah.
Ang bilis mo pambutan. Paano na?
No, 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 back to back naman yan kaibigan.
Back to back to mga kaibigan. Dali na naman. Yan, putol-putol yung video. Oh, dali ka rin, master.
Dali.
Dali rin si master mga kaibigan. Sunod-sunod yung kain. Yung isang master ay nag-ulit pa ng ano, kambuton. Ah, ilang piraso kaibigan?
Dalawang piraso lang.
Dalawang piraso din sa kanya mga kaibigan. Sana magtuloy-tuloy yung kain.
Yun. Piraso mga kaibigan. Yun. Kaya yung kabila. Yun.
Wala tayo dalang kutsilyo, no?
Dali naman mga kaibigan.
Ah, wala tayo dalang kutsilyo. Ah, may asan ang darang kutsilyo, gang?
Ya, akong gamit.
Nadara. Papa gamit niya. Dali na naman. Unstoppable. Unstoppable.
Asa na kung tawag na dong.
Oh. Yun, sa piraso mga kaibigan.
Eh, oh, wala ba?
Yun. Dali na naman mga kaibigan.
Oo.
Ato, kan anpod do sila kan siguro.
Ah.
May hawa ay. Ano yun?
Kuha na si Junjun.
Oh. No.
Hmm. Ika na.
Yun, mga kaibigan.
Oh. Wagas.
Parako.
Para ako ng buhay.
Pang kapi-kapi, mga kaibigan.
Ito kaibigan, puno.
Puno.
Ah, wala.
Ano, kadali si Master mga kaibigan, naangat na.
Kaibigan, oh, dalawa.
Ayun. Dali naman mga kaibigan. Kadali rin si Master dun sa likuran.
Kaibigan, saan naman?
Ang piraso kaibigan.
Dalawang piraso.
Ilan?
Dalawa.
Dalawang piraso na naman sa kanya. Wala. Tulugan mga kaibigan. Yun. Paraks. Yun. Dali naman mga kaibigan. Tuloy-tuloy lang tong kain mga kaibigan. May pambigas-bigas na tayo. Hanggang umaga. Basta tuloy-tuloy lang. Medyo malalim pala itong mga kaibigan. Yun. Natanggal isa, dalawa sana. Dali naman mga kaibigan. Dali Master.
Dali.
Dali rin si Master mga kaibigan. Ito Master mga kaibigan ay nagkakabit pa. Ayun, sa likuran. Sa likuran ko.
Ayaw. Yun. Dali naman tayo. Kabila. Uy. Hindi na pinapansin yung kabila mga kaibigan.
Kaibigan, dalawang piraso.
Ha? Dalawang piraso naman kay master mga kaibigan dun sa harapan ko. Dali naman mga kaibigan. Dali master.
Okay.
Dali rin si master mga kaibigan. Dalawa sana mga kaibigan. Nakabitaw yung isa. Yun. Kadali rin kabila natin mga kaibigan. Master, nakadali rin. Sabay-sabay palagi mga kaibigan. Oh, dalawang piraso mga kaibigan. Dalawa lang muna. Kabila. Wala. Ayaw. Yun, dali mga kaibigan. Dali master. Dali rin si master mga kaibigan. Ganda sana kung dalawa yung GoPro mga kaibigan. Dapat yun. Sabi ng isa. Yun, isang piraso mga kaibigan.
Pa.
Dali naman mga kaibigan, kabila.
Ito matapos. Eh.
Master, habol na.
Nadili ako sa ano. Eh, binago ko yung style ng ano ko. Kay dihado sa laban. Okay na.
Nakawala mga kaibigan. Nakawala. Hmm, pungot mga kaibigan.
Talaga lang.
Sabit, uy.
Palagutuan na lang to.
Sabit.
Wala na, malayo na ano ko. Malayo ng iwan ko.
Eh.
Naiwan ako mga kaibigan.
Dali naman si Master mga kaibigan. Ilang piraso, Master?
Isang piraso lang.
Piraso. Ay, ay ka. Bawasan mga kaibigan. Ayang. Bawasan.
Ah.
Yun na. Ariyan na si Master sa likuran ko mga kaibigan. Pinulit niya kasi yung sa kanya. Ayun, tanggal yung isa. Ito, yung isa. Barats. Baraku. Yan, sabay-sabay kami tatlo mga kaibigan.
Kabuhi pa jud.
Tuloy-tuloy yun pa rin yung kain. Walang putol-putol. Sana,
Ah, butang na kadito sa bot.
ano, ganito lang palagi. Uy, maliliit mga kaibigan. Yun, dali.
Am. Habol pa itong Ukraine.
Ah, kadali rin sa likod ko mas, mga kaibigan, si Master. Yun, kanila rin.
Meron mo tsinilas dong.
Ilan ang saranggat gyarya mo, Master?
Ah?
Ilan saranggat na gyarya mo?
Yung sa kabila, apat. Sa kabila, tatlo.
<laughs> Kaibigan.
Salang sana.
Ito mo tsinilas dong.
Salang-salang sana.
Yan.
Butay na pagkitan dong. Kabagsago lang isda.
Ah.
Ginawa niya ng si Master kaibigan, ginawa niya ng apat yung kanya.
Yan. Sabay-sabay sa kami tatlo mga kaibigan.
Yung pandali niya sa barako.
Tatlo, atin na natin. Ay. Oh, hugabot lang eh. Mingaw.
Mag-ilis sa puta ko ana ni dong.
Ha?
Mag-ilis sa puta ni.
Hmm.
Ah, labhan dahil labhan.
Klorok na ka na ay.
Ha?
May klorok na ya.
Puro na din eh.
Kabitaw, sayang. Dali na naman mga kaibigan.
Meron masako dito kaibigan.
Ha?
Meron na.
Ah, naglipat na dito. Tao ko. Yun. Dali naman mga kaibigan. Dali rin si Master sa likuran ko. Yan. Dali Master.
Dali.
Dali rin sa hulihan mga kaibigan.
Igan.
Sabay-sabay namin yung tatlo. Lagi yan mga kaibigan. Uy. Sumabit. Iyay ka. Para maghihab.
Ha?
Ang dali yung isa.
Grabe na. Si kaibigan, apat na piraso. Talagang kumiklik yung trabaho niya. Kung mapuno yan kaibigan, para mag parang magiging isang ko na yan.
Dapat yun ang sa hindi naman mga kaibigan.
Kaibigan, huwag mong salikdan kaibigan.
Ah.
Huwag mong salikdan.
Oh, kadali rin si Master sa likuran ko. Yun.
Walang.
Sabay-sabay na mga kaibigan. Sabay na. Ayun, Master sa likuran ko. Yun, kadali ng kabila natin mga kaibigan. Yun, Master.
Inihan ang bira ito kaibigan.
Ah, kabilaan.
Wala ka, sir. Sa harapan mo, sa likod mo.
Master ko, kabilaan din. Hmm, huli na naman sa likuran ko mga kaibigan. Ano?
Hmm.
Unahan. Yun din kay Master. Harapan ko. Ay, ay, tanggal pa.
Ay, eh, nada.
Ay, ay, kagihap.
Nada, nada, nada.
Ha?
Nada.
Daang.
Ini ha.
Asa?
Nagdasa niya.
Ano da?
Diba?
Hindi na dapod ang usa. Tambo na ba?
Lagi pa kuno.
Ha? Mga kaibigan, huli si Master. Likuran ko, unahan din. Yun, dali na mga kaibigan. Uy. Sabit na bigla. Ay, singkot ka sabit.
Ah, isa na.
Yan, mga kaibigan, nakadali ng isda yung Taiwan-Taiwan natin. Isda. Pang.
Naya.
Ha?
Ganso, Master. Ay na lang, ay. Sa gamay ni.
Ah, videoan?
Hindi. Ganso ba, ganso?
Ganso?
Oh.
Nadri. Asa, asa.
<laughs> Kaibigan, minsan lang ito mangyari.
Sana hindi putol. Ganso, ganso dong.
Saan ang ganso?
Tara sa ilam. Dako ni.
Saan ang ganso?
Ay, ay, ilam.
Okay, ayan ko na.
Ay, pusa.
Tara, tara, halika.
Ya, ya, ya.
Hey. Kun. Kun.
So.
Ala, ayo ipar sa. Ayo, alalay lang. Buwan na na. Eh,
So. Mga guys.
Ah, mga
Sampa
kaibigan.
kaibigan, karating pa lang pala namin.
talaga.
Kaya po namin, patimbang na. So, tingnan natin po mga kaibigan kung ilang kilo po lahat.
Oo. Oh. Ang malaman.
Ah, mga kaibigan, let's go!
Timbangan daw.
Yun, kape-kape muna mga kaibigan.
Kape muna kaibigan.
Libre ang kape.
Uy, may palibre pala dito ng tinapay dyan kakape mga kaibigan.
Oo.
Kaibigan, kape muna tayo kaibigan kay malamig na.
Yan, kape muna tayo. Oh.
Galing pa kami sa bago pang uwi.
Mm. Eh, lang.
Tinapay.
Oh, tinapay.
Libre kape.
Oh, libre kape, libre tinapay.
Oo, oh, basta may huli.
Ah.
Pero walang huli.
Wala. Ah, diha.
Unang timbang mga kaibigan.
Ano magsige ko ingon nga lami ba maghikog gani oy.
Ah, nigdig agi. Ang tubig sa buang.
Wala nga patuwa sa ba patuwa.
Sobraan lang gani.
Lakadaghang ko nimo kuha dam imo na dam.
Unang timbang.
Oh, tara, di man pud kaabot og one fourth ang tubig ana eh.
Sige.
nine kilos mga kaibigan, unang timbang.
Unaharing isda di Madsman unya na. Imo na na dam.
Pangalawang timbang ni Master.
Dumagi kamay.
Taa.
Halos isang banyera din.
Tingnan mo.
Oh, sobra.
Yung untop, yung untop na ibe.
Maybe.
nine kilos, nine plus nine, eighteen na.
Oh, maybe.
Patuwa ni nag-usa ka kuan.
eighteen kilos na kay Master mga kaibigan.
Wala pas na. Hmm. Sige.
Pangalawang timbang. Ay, pangatlo pala.
Pangatlo. Pangatlo.
Timbang pa rin. Otso.
Duha na ka timbangan to.
Oo.
eighteen na.
Otso kilos.
Tura, tura.
Sige.
Na.
Urot na, di na ko.
Yes.
Sige.
Pangatlo.
Pila na to? eighteen?
eighteen na.
Pila siya? City otso.
seven eight.
seven eight. Bali, twenty-five kilos lahat.
five kilos.
Grabe si Master mga kaibigan.
five point seven. Ay, point eight.
twenty-four.
Kay Master na isa. Unang timbang.
Siyempre, naiungo diri.
Sige, panuibia.
Di, di wala pang pangan Unsa?
Jason eh.
Kinkin.
Op, op, para. Duhay ko sa. Isa lang. Gamay. Oh, nuibe.
Kinsa na ganggang?
Nuibe.
Papa.
nine kilos. Unang timbang sa kay isang master yan.
Ito na sa akong kasunod.
Op, op, op.
Op.
Kailan kapungon.
Pangalawang timbang.
Sila kuha kay si Jomar ag si Gilak.
Dos, dos.
Oh,
di ba? Dos, cuatro.
Dos kwatro.
Dos, cuatro.
eleven kilos kay master mga kaibigan. At sa isang master ay twenty-five kilos.
Nuibe.
Sa akin mga kaibigan, unang timbang.
Unang timbang, master.
Namoy bis namoy kuando. Bisita.
Diba?
Inoy ka na lang. Jeff, Jeff. Haman to akong plato-plato do na sa timbangan.
Oh, nuibe.
Yung nga sinugbaay mo nga na. Pula.
nine kilos sa akin mga kaibigan, unang timbang.
Oh, ganggang, nuibe kilos.
Ganggang, nuibe.
Isa may nanghipo sa
Dakan ang timbangan na dong.
Puerto.
Oo, oh, ito, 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 Puerto ko ba niya?
Kinkin, hain man.
Pangalawang timbang mga kaibigan.
Ay, pa stripon, stripon nila. Kamoy na uhay. Hay man to mga plato.
City Media.
City Media.
Ah, di size lagi.
sixteen, twenty-five, eleven, sa akin ay sixteen mga kaibigan.
Hanggang di size.
Pila tanan nimo ha daw?
Di size og nuibe.
Shoutout po kay Ma'am Lydia at sa Dennis De La Cruz family from Naic Cavite. Maraming salamat po. Shoutout din po kay Ma'am Rosalyn Ocampo eight zero three three. Maraming maraming salamat po.